Paano mapananatiling malusog ang ating mentalidad? Malalaman natin yan sa videong ito. Ang pisikal na kalusugan natin ay nakadepende sa kung ano ang kinakain natin. Kung palagi tayong kumakain ng junk food, mapipinsala rin ang ating katawan eventually. Katulad din sa ating mental na kalusugan. Kung may pagkaing masustansya at junk food para sa katawan, may pagkain ding katulad nun para sa utak. May mental na pagkain ba? Meron. Ang mga impormasyong nakukuha natin sa mga aklat, magazine, palabas sa TV, video, online games, song lyrics, at ang dami rin sa internet. May nakikita at naririnig tayong positibo at negatibong bagay. Lahat ng yon, positibo man o negatibo, ay nakaaapekto sa ating pag-iisip at sa ating personality. Halimbawa na lang natin ang social media dahil nag-boom na ang SOCMED ngayon. May makikita tayong iba't ibang larawan at video sa social media. At lahat ng nakikita natin dito ay papasok sa utak natin. Akala natin entertainment lang ang hatid nun. Ang pananalita, mga larawan, tunog, ideya, karakter, sitwasyon, pamantayan, opinyon ng media, lahat ng yan ay nagiging laman ng ating isip, kalooban, at mga imahinasyon. Kaya nga memorize natin lahat ng nakikita natin eh. Ang ilan nga ay naimpluwensyahan. Ginagaya nila ang kanilang nakikita. Napapansin man natin ang kilos natin o hindi, ang ating isip at kalooban ay maaaring matangay ng ating napapanood sa social media nang hindi natin namamalayan. At nariyan ang seryosong panganib. Tayong mga tao ay unti-unting nagiging kagaya ng anumang larawang nasa isip natin. Ito'y lason sa utak. Grabe ang ingat natin sa mga pagkain. Gusto natin ng masustansyang pagkain para hindi tayo madaling magkasakit. Pero ang masaklap, wala tayong ingat na sumasakmal sa anumang mental na pagkain inihain sa atin sa pamamagitan ng media. Kaya dapat mag-ingat tayo kung sino ang mga fina-follow natin sa social media. Piliin natin ang positivity. Napansin mo ba na ang mga tao ay nakatutok na sa phone? Ang ilan ay waring nagagayuma. Ano pat walang tigil sa pagsuscroll, sa pag-asang makakita ng magandang mapapanood. Hindi man lang sumagi sa kanilang isip na bitawan ang phone. Marami na nga ang napupuyat sa kakascroll eh. Bukod pa sa maraming oras na nauubos, maraming mga post na malalaswa. May gumagamit ng malalaswang pananalita. May mga post na wala namang mapupulot na aral. Maraming post tungkol sa kontrobersya. Kung sa TV ka naman manonood, maraming mga palabas tungkol sa adultery at concubinage. Pero hindi ko naman sinasabi na lahat ng programa sa TV ay masama. Ganyan din naman ang mga aklat, magazine, video, online games, at iba pang uri ng libangan. Ngunit maliwanag na karamihan sa tinatawag na libangan ay di angkop sa mga nagnanais na mapanatili ang malusog na pangmalas. So, choose entertainment wisely.
Sabi ko nga kanina, ang lahat ng nakikita o naririnig natin ay may makapangyarihang impluwensya sa ating pag-iisip at pagkilos. Halimbawa, kung palagi nating pupunuin ang ating isip ng immoral entertainment, hihina ang ating determinasyon na sundin ang utos ng Biblia na lumayo mula sa sexual immorality. Upang maiwasan ito, dapat nating ibaling ang ating mga mata palayo sa mga walang kabuluhang bagay. Napakaganda ng sinabi sa Awit 101 verse 3, "Hindi ako titingin sa anumang bagay na walang kabuluhan. Kinapupuotan ko ang mga ginagawa ng mga taong lumilihis sa tama. Hindi ako makikisangkot sa mga iyon." Ipagpalagay ng dahil hindi tayo perpekto, pero hindi pa rin yun rason para wala tayong gagawin. Hindi natin kailanman idadahilan ang ating imperfection para sa kasalanan. Tayong lahat ay kailangang makipagpunyagi upang magawa ang tama. Sabi ng manunulat ng Biblia na si Judas, "Mga minamahal, noong una ay gusto ko sanang sumulat sa inyo tungkol sa kaligtasan na pare-pareho nating taglay. Pero nakita kong kailangan kong sumulat sa inyo para himukin kayong makipaglaban ng husto para sa pananampalataya na minsan nang ibinigay sa mga banal. Sumulat ako dahil may mga taong nakapuslit sa gitna ninyo na matagal nang itinalaga ng kasulatan sa hatol na ito. Sila ay mga taong di makadiyos na ginagawang dahilan ang walang kapantay na kabaitan ng ating Diyos para gumawi ng may kapangahasan at nagtataksil sa tanging may-ari sa atin at Panginoon natin, si Jesucristo." Kailangan nating makipaglaban ng puspusan at layuan natin ang mga libangan na nag-uudyok sa atin na gumawa ng masama. Kailangan natin ang patnubay ng Diyos. Sa panahon ngayon, hindi madaling linangin ang isang malusog na mentalidad. Gayunman, tinitiyak sa atin ng Biblia na posibleng makapanatiling malinis kapwa sa mental at moral. Paano? Sa Awit 119 verse 11, mababasa natin, "Iniingatan ko sa puso ko ang sinasabi mo para hindi ako magkasala sa iyo." Ang pag-iingat sa pananalita ng Diyos ay nangangahulugang tratuhin ang mga yon bilang napakahalaga o bibigyan ng mga ito ng importansya. Maliwanag, mahihirapan tayong pahalagahan ang Biblia kung hindi natin alam ang sinasabi nito. Kung kukuha tayo ng tumpak na kaalaman sa salita ng Diyos, mapapasa atin ang pag-iisip ng Diyos. Sa kabilang dako naman, pauunlarin tayo nito sa espiritual at itataas ang ating pag-iisip. Meron bang mapananang panukat upang malaman kung ano ang nakapapalusog sa espiritu o mental? Siyempre meron. Nagpayo si Apostol Pablo sa Filipos 4:8. Bilang panghuli, mga kapatid, anumang bagay na totoo, seryosong pag-isipan, matuwid, malinis, kaibig-ibig, marangal, mabuti, at kapuri-puri, patuloy na isaisip ang mga ito.
Ngunit upang makatanggap tayo ng tunay na pakinabang, higit pa ang kailangan kaysa sa basta pagkuha lamang ng kaalaman ng Diyos. Under inspiration, sumulat ang propetang si Isaias sa Isaias 48:17. Ito ang sinabi ng Diyos, "Ako ang iyong Diyos, ang nagtuturo sa iyo para makinabang ka, ang pumapatnubay sa iyo sa daan na dapat mong lakaran." Hindi lamang ang paghanap sa patnubay ng Diyos ang kailangan natin, kundi kailangan din nating kumilos ayon sa kaalamang yon. Ang isa pang paraan upang makinabang sa moral at espiritual ay ang pagtawag sa Diyos. Kung tayo'y tapat at mapagpakumbabang lalapit sa ating may lalang, pakikinggan niya ang ating pagsusumamo. Ang Diyos ay sumasa atin hanggat tayo ay nananatili sa panig niya. At kung hahanapin natin siya, hahayaan niyang makita natin siya. Pero kung iiwan natin siya, iiwan niya rin tayo. Kaya nga, posible bang mapanatili ang ating mental na kalusugan sa marahas at daigdig na ito? Posibleng posible. Kung hindi natin pahihintulutan ang ating isip na maghihid dahil sa mga libangan ng daigdig na ito, kung pauunlarin natin ang ating kakayahang mag-isip sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos, at kung hahanapin natin ang patnubay ng Diyos, mapananatili natin ang isang malusog na pangmalas.